Ay, maayong adlaw sa inyo mga lodi. Kumusta kamo dira tanan? Ari ako subong sa pinakamalinong nga lugar upod ang akon big scooter, ang Kymco D T X three fifty C C. Baligya ko ni siya mga idol. Bag-o ang guma sa una, one twenty eighty by fourteen. Ang sa likod naman mga lodi, one forty seventy by thirteen ang sa ulihi ta. So ang ruweda ta sa panguna kag sa ulihi ay mga bago pa na tanan. So nakamating na ni siya mga idol ang aton motor. Iya sini mga cover is naka hydro dip carbon na naman. Yan, ari naka-carbon. So ari naka-carbon. Iya cover sa tambutso is naka, uh, carbon hydro dip man. Yan. Puro na siya tanan mga original nga mga cover nga gintuslob lang sa, uh, ano, pati ang yan naka naka carbon man. Kag syempre ang aton cellphone holder naka carbon lodi man na siya. So ayan mga lodi ha. Okay. So ang panggilid tagali is stock tanan pero naka-upgrade lang ko sa center spring from eight hundred R P M to one two R P M. Yan, kung maghuni na siya, amo na to siya naka-on. So dire, pakita ta ang panel. Okay, ang panel. Amo ni ang panel ta mga idol daw sa lakyan. Ah, lapad-lapad. So this is uh, three hundred fifty C C panel. Ano siya ka variant mga idol, which is uh, three hundred C C and three hundred fifty C C. Check ta ang signal light. Okay. Okay, check sa piyak. Okay, check. So magpreno ko, preno. Ara, check. So may ara man di bypass mga lodi, aring yellow. Yan. Check ta ang sound sa aton ano, uh, ang aton tambutso is stuck ni siya ha. Okay. Check ta. Okay mga idol. Ang aton motor is may ara siya T C S, Traction Control System. Kung pugaon mo ni siya, kung in kaso madanlog ka, uh, ang motor ya relax lang andar ya. Oh. Na. Pero kung ibalik, kung kuwaon mo yung T C S, ara. So anti naka-green na ang T C S, naka-green na siya, botsing ganon. Uh, hindi na siya naka T C S, pwede mo na siya pugaon dasig. Are oh, pwede mo na siya pugaon dasig oh. Yan. Pero kung ibalik mo siya sa T C S para para ano ka, safety ka sa mga danlog-danlog ang mga lagyan, are oh. Ma-orange na siya. So nag-orange. So karon pugaon ko siya. Kung pugaon ko siya mga idol, Tara, oh. Gaka-delay siya tungod gina-secure ya ka sa mga danlog nga mga alagyan. Kung may mga kilala kamo da nga gusto magbakal sa motor or open for swap man ni ha, open for swap. Comment na kamo or P M na kamo sa account kay istoryahan ta, okay? Gusto mag-upgrade sang motor, this is three hundred fifty c c. So sa mga interesado, kung may kilala kamo nga gusto mag-upgrade sa motor, share nyo ang video, basi pala ang gusto nila, kag basi gusto man.